Okay guys, kamusta? Welcome. Welcome back sa akong channel. So karon mao ni <clears throat> among first step. Mao ni among gusto nga mahitabo. Ang among buhaton is a content sa among future nga YouTube. So karon nga day magsugod ang amo ang mountain climbing. So tanan mga buntod nga part diri sa Mindanao, taas ug mamubo, maot ug manindot og view. Sa kaon namo. Uban ang ako ang body, asa naman to? Tara. Dugay na nako ni maplan na planuhan nga may akong i-content, pero wala na ako makuan dayon tungod kay sa ako raman isa sa una, wala ko'y body camera. So karon dahil nata diri sa kuan sa sakop gyapon ni siya og Basak, pero aside ani kuan na siya kana atbang buntod sa Bukayan, barangay sa Dumingag, Zamboanga del Sur, province sa Pagadian. Ayan. Matagal ko na itong gusto maging content pero hindi ko nagawa noon dati. Kaya ngayon, para ma-achieve yung goal na gusto ko, i-try, i-grab ko ulit. Para yung pag-akyat ko ng bundok, ang inspirasyon ko ay family. So itong araw na to at itong video na to ay magiging stand sa pang future kong video. Ito yung pinakamagandang araw. At start the day, aakyatin ko na ang mga pangarap na hindi ko nagawa dati. <clears throat> So na dito ang Basak, Dumingag. Suminot. Og luyo na Bukayan. Yan. Ha. Nice and view. Okay. Okay guys. So sugdan na to ang ato ang journey. So sugad karong adlaw, sugad karong orasa. Tanan mga umabot nga future nga mga videos. Karon magsugod ako ang kwan.
Content nga mountain climbing, mountain viewer. So ganoon. So na view tawag kuan. So akong kauban, akong pagumangkon ra pod. Kana. Muna ako ang extra cameraman pag na ako kuan. So gikan diri magsugod na ato pagbaklay. Dala na, paano lang dito. Ah. Ano pagkabaklaya, wala may mga dala except yabi. Wala may mga dala, is first time na mga video. Wala may mga dala, mga bag, etc. Pero next paglayo na nga to ang kuan. Layo na to ang biyahe, layo nga buntod. Siyempre mga gabinan punta. So magdala ta og tent, makaon para na po tayo makonsumo. Expected na na siya pag naata sa layo na nga lugar. So muna karon wala may mga dala. So muna first na mga buntod, first journey, first na mga mabaklay. So ang tawag ganin sa mga Bisaya, Tagaytay. So kani man naigipang ugsok. Kapag nga dili na gini pagyan diri og mga kabayo, mga motor, unsa ba. Kay timaylan nga dili gid pagyan no, mga ugsok. Okay na. Gol gamay. Ah. Kanan niya sa boss, bukaya na na siya. Nya, dito dapit, Sinuti. Naa na diya sa luyo ang mga Labangon, Dulyan, Makasing, Malagalad, na diya tanan. So dire dapit ang padulog Sindangan. Kana mo'y syudad sa Dumingag. Kanya syudad na siya sa Dumingag kana. Tungod na ng Buntura. Na siya tungod na ng Buntura. So ba kayo no? Ba kayo ang kwan? Ba kayo? Ba kayo buntod? Busy pa kayo Tagaytay, sa Tagaytay. Klaro na maglayo.
May kuan dari oh. Ito ka. Siguro kato ning kuntis-kuntis ba? Kuntis-kuntis dayon. Mao na nga flag ilang kuan. Murag treasure hunt. Treasure hunt ang ilang dula. Ano mga ina. So, paminaw nyo, posible ka nga may mga Hapon, na mga kuan nga diri sa unang panahon ka. <laughs> Treasure. Siguro naman, murag wala siguro. Katang isip ra na mga treasure treasure. Sa mga hilig lang siguro. So, sa ako at tinuod nga treasure. Isa ra. Kana ra siguro maningkamot ka. Mura na siguro yung naa kay treasure. Ito pod, taas. Okay na. Andot view dire oh. So ni. Uy, cover cellphone oh.
Lah, treasure oh. Ano? Ay, naka sulat BBM Barangay Bukayan. No? BBM 88 Barangay Bukayan. So kani nga Tagaytay kundi boundary sa Bukayan. O unsa na basak, basak, basak na niya. <laughs>